So hello po mga ka-LRT. Welcome back po sa ating munting YouTube channel, Ligay Raymond's TV. So ayan po, katitila lang po ng ulan. Mabuti po yung bigas na dineliver natin ay nakuha po natin ng maaga at hindi po tayo naabutan ng pagbuhos ng ulan. So tara po, tayo po yung mamamalingki naman. Let's go!
Saka punta to the moon. Road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no.
Dito po tayo sa likang bahagi ng Tanay Public Market. Ayun po yung ating Barako Raptor. Mamamalingki na po tayo. Let's go! Giniling na lang tayo. Giniling na baboy. Giniling. So bili muna tayong patatas. Hanap tayo ng mura-murang patatas. Balik tayo dito. Dito lang ata. Oh. Sariwa-sariwa, may putik pa oh. Hindi, magkano ba sa patatas?
Patatas po, 123.
Nako po. Okay. Tingin tayo sa iba. Tingin tayo sa iba. Te, magkano ba sa patatas? Excuse po. Ganun tayo. Dagdag bigat to, lupa.
Ay, pagka, mami.
Dagdag bigat yung lupa. Kasi malinis-linis. <laughs>
15.
Pero ano, maputik naman ito, may hugas.
11.
So yung lupa, isang guhit na. <laughs>
May bulok, mayroon din may ano, isa may tama.
Ito lang po.
Atas. Ito tayong giniling na baboy. Mga halagang 150 lang na giniling na baboy. Tayo dumaan sa tabi, baka tayo madulas dyan.
Lumabas na kaya yan?
Hoy! Ayo, bili na kayo, bili na kayo. Thank you. So ito, 150. Oh, shoutout po sa lahat ng mamimili. Tayo, ano? Daing na bangus. Te, kalahati lang po dito, ano. Padaing po, ano.
Yung mga inuubos dyan, honey, bili na kayo. Mga inuubos sa inyo, pure honey.
So, bili tayo ng bangus, kalahating kilong bangus. 70 pesos lang kalahati. Dadaingin. Thank you. So, okay na po. Tara na po sa ating Barako Raptor na service. Alright. So, yan, tilapia, 80 kilo. Tilapia, 80 kilo. Ayan, dito, 60. Meron na po tayong ulam, tanghalian at hapunan. Punta na po tayo sa ating service na Barako Raptor. Ayan.
So let's go! Thank you! Thank you for watching mga ka-LRT. Salamat po sa inyong pagpanood sa ating munting video ngayong araw pang ito sa ating pamamalengke. Hindi po natin kasama si Commander dahil siya po ay pumasok. Alam niya. So salamat po. Ingat po and God bless. Tayo po uwi na at magluluto pa. Papasok pa tayo ng, alam niyo na, 1 p.m. So salamat po. Ingat po and God bless.
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no.